Oh, hello, yun po. O kasama natin our very good friend, political TikToker and vlogger Stephen Li. Kamusta, bro?
Ayun, syempre, mabuti naman, kinagagalak ko na kasama ko ngayon, no? Si Senador Mark Gamboa.
Ayun. Dito kami ngayon, katabi ng Senate, at dito din yung Diwata Pares, kasi nasa likod namin yung pong magiging national headquarters ng ABP. So bago natin pag-usapan yung mga nangyayari ngayon sa PCO, let's talk about ito muna sa ABP. Ano ba yung ginagawa dito sa likod natin, Stephen?
Yan, ito ang magiging national headquarters ng ABP, no? O ang Bumbero ng Pilipinas Party List. Patunay lang po na ganyan kaseryoso si ABP na maghatid sa inyo ng serbisyo. Lalong-lalo na sa ating mga bayaning bumbero dahil nagnanais, alam naman natin na ang ABP ay nagnanais na bigyan sila ng boses sa Kongreso.
Ayun. Bakit ba ABP? Ikaw personally, bakit ABP yung napili mo? Nakasama mo sila? Ano ba yung mga gusto nilang isulong na proyekto kung sakaling sila yung manalo?
Oh, yun yung pinakamahalagang tanong diyan, no, kung bakit ABP. Marami magsasabi niyan, vlogger ka dahil gusto mo lang yan. It's for the money, it's for fame o ganun. Pero hindi eh. Kasi lalo na ngayon, 'di ba? Fireman tayo, Fire Awareness Month, March. Maraming kababayan natin ang nakakaranas ng sunog.
Totoo yan,
Tapos pag umuulan naman, bumabagyo, andyan yung baha, iba't ibang uri pa ng mga sakuna pag may mga lindol. Hindi ko kasi alam dati na ang ating mga bumbero, eh meron pala silang mga tinatawag na fire volunteers. Akala ko dati, ang mga bumbero ay lahat swelduhan. Eh, meron pala yung mga halos tumatanggap lang ng honorarium na talagang sobrang liit para sa kanilang ginagampanan na tungkulin para sa kanilang mga kababayan. Eh, sabi ko, itong ABP, nagnanais siyang bigyan sila ng boses sa Kongreso. Tapos nung marinig ko ang adbokasiya, sabi ko, kailangan ko tulungan talaga ito. Kailangan sumama ako sa bandwagon. Kasi yan ang isa sa mga slogan ng ano eh, ng ABP. Sabi ko, sasama ako sa bandwagon nito kasi nabasa ko eh. Bandwagon, sama na kayo. Sabi ni Dr. Jose Antonio Ejercito Goytia, ang first nominee ng ABP. Yun yung ano nila eh. Isa sa mga slogan nila, sumama ka sa bandwagon, sumama kayo sa bandwagon ng ang bumbero ng Pilipinas, ABP. Sabi ko, napakaganda ng kanilang adbokasiya. Kasi sa totoo lang pagdating sa mga party list, ito sana wala pong tatamaan wala pong tatamaan. Kung may tamaan, hindi naman po natin papangalanan. Marami mga party list na nanalo o nakaupo ngayon, hindi naman natin alam kung para saan. Kung para saan yung kanilang mga adbokasiya, sino ba ang mga matutulungan nito. Hindi natin alam. Minsan nga meron pa yung hindi natin alam na nakaupo pala yun. Oo, may mga ganon, may mga ganon instances.
Hindi mo ramdam eh, no?
Oo, hindi mo alam.
Ito, alam mo talaga kung para kanino, para saan.
Alam mo kung para kanino at para nga ito sa mga fire volunteers natin. Ano-ano po ba mga adbokasiya ng ABP Party List? Nandyan po yung Magpo-provide po sila ng mga bagong kagamitan sa ating mga fire volunteers. Bakit po mahalaga ito? Ito, totoong senaryo po ito ha. May mga ibang mga fire volunteers pupunta sa isang nasusunog na lugar, butas. Butas ang hose. Nangyayari yan kasi luma na yung hose nila, hindi bago.
Walang budget.
Walang budget. O, ang dala lang nila, ang bitbit lang nila, yung tapang at yung mga sira-sirang kagamitan. 'Di ba? Ang magiging resulta nun ay mas matagal na pag-apula sa sunog. Mas marami mga ari-arian ang manganganib, pwedeng pati mga buhay, eh, may mga mawalang buhay, di ba? So ang ABP ay maglalayon na bigyan ng pondo itong mga fire volunteers natin na magkaroon sila ng mga bagong kagamitan. Isa pa sa mga adbokasiya nila. Alam naman po natin na sila ay sinasangkalan ng kanilang mga buhay, di ba? Pag pupunta sila sa sunog, hindi po sigurado na uuwi pa silang buhay. Totoo yan, totoo po yan. Di nila alam kung bigla may sasabog na gasol sa kanilang harapan. Habang inaapula nila yung sunog, di nila alam kung biglang lalaki pa, madadamay sila, di ba? O kaya yung usok, yan. Minsan din, pag na ano, sa kalusugan yung usok.
Delikado sa ano, kalusugan yan.
Yung iba kasi akala apoy lang. Hindi, yung usok mismo, delikado po yan. Pwede silang ma-suffocate. O kaya baka mamaya may hindi nila alam, may sakit sila sa baga na pala, mahina na yung baga, yun. Mahirapan huminga, then it will cause ano, their demise. Bibigyan po sila ng mga karampatang benepisyo, katulad ng insurances na deserve nila. Tapos sweldong mas maganda para sa kanilang pamilya.
maayos, oh.
Alam nyo po, wala pong katumbas itong ginagawa ng mga bayaning bumbero natin, no, na isasangkalan ng kanilang buhay. Wala pong halaga yan. Pero marapat lang din na habang ginagawa nila itong katungkulan na ito para sa kanilang mga kababayan, eh, meron naman napapala ang kanilang mga pamilya. Siyempre, meron din silang asawa, di ba? Asawa na kailangan mag-budget, kailangan may pera para sa kanilang mga pagkain, sa mga bayarin. Merong anak na kailangan mag-aral, di ba? Kailangan mapo-provide yan. Mapo-provide yan. Dapat meron magpo-provide yan. Hindi pwedeng ano yan eh, one way lang eh, na yung mga bumbero natin makakatulong pero sila kawawa, hindi ba? Parang nakakalungkot isipin na ganun. Tapos ito pa, dagdag kasanayan. Importante rin yan. Marami tayo mga fire volunteers. Ako, nung pumunta ako dun sa Zambales, meron palang ano, eh, hindi ko pa nalalabas yung video for editing, pero meron palang times na <laughs> hindi nila alam talaga kung paano mag-rescue. Nasabi yun eh, nasabi yun eh. Kumbaga nandun lang talaga sila, tinuro lang yung basic. Yan, hawakan mo yung hose, barilin mo yung apoy. That's it. Walang proper training. So ang ABP ay maglalayon din na umano ng pondo, maglaan ng pondo para sa karagdagang training ng ating mga fire volunteers. 'Di ba maganda 'yon? Halimbawa, sila ay magse-seminar ng ilang mga araw, ganun. Kasi buhay ang nakasalalay sa kanila eh. Hindi dapat ano yan eh. Kumbaga walang take two yan eh. Walang take two, kaya dapat ma-perfect nila yan yung gagawin nila. Halimbawa, sila ay re-responde sa sunog, dapat magagawa nila yan ng take one. Walang take two yan, hindi to pelikula ha, na may take two.
Tapos, isa pang benepisyo, ito talaga, ito yung pinaka-tangible, ano, Senador Mark. Naglalayo ng ABP na itayo ang kauna-unahang Fire Academy sa Pilipinas. So ano ba ang Fire Academy na ito? Ang Fire Academy na ito, kung aware po kayo kung ano yung PMA, Philippine Military Academy, and yung PNPA, ako galing ako doon, although hindi ko na natapos dahil ayoko talaga magpulis. Yung Philippine National Police Academy, yun po yung paaralan para sa mga magpupulis. Pag sinabi nyo pong academy yan, yan po ay may pondo kung saan talagang scholar ang mga mag-aaral dyan. At ang layunin ng ABP, ang maging priority dyan, yung mga mahihirap na mga kababayan natin. Halimbawa, may kababayan tayo na ang anak niya eh matalino naman, wala pa naiisip na kurso. Baka pwedeng pag-isipan na gusto niya maging bumbero. O pag natapos siya dyan sa Fire Academy na yan, dahil parang counterpart yan ng PMA and PNPA, may ranggo.
May ranggo na.
May ranggo siya sa BFP. Iba yung ano niya. Again, uulitin ko, walang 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 halaga ang pagliligtas ng buhay. Kahit ibigay niyo pa lahat ng kayamanan sa mga bombero, hindi sapat yan. Pero maganda rin na kahit papaano may mapapala sila para sa kanilang pamilya.
Tama.
So yun po yung layunin ng ABP. Di ba? Ang ganda ng mga layunin eh. Ang dami pa nilang pwede mga itackle pagdating sa ganyan.
So, abangan natin kasi malapit na yung opening nitong national headquarters.
Oo.
Malapit na magbukas.
Tandaan nyo ha, 134 ABP ang bombero ng Pilipinas. Di ba? Kasi ito talaga eh tutulong sa inyo. Eh, alam nyo, hindi natin pagdadasal na tayo masunugan. Pero siyempre, pag dumating ang mga sakuna, sila talaga tutulong yan. Eh. Walang duda. Tsaka ito pa, boto nyo to kahit anong kulay ang gusto nyo. Kahit kayo'y DDS, kayo ay Kakampink, kayo ay loyalista kasi walang pipiliin ng sunog. Hindi niya kilala kung sino yung masusunugan eh. Kaya ito, iboto nyo to. Kalimutan nyo na na isa ako sa mga sumusuporta nito. Ito, totoo talaga to. Kung galit talaga kayo sa magnanakaw, isang pamamaraan para labanan nyo ang pagnanakaw, iboto nyo ang mga tamang representante, yung mga totoong may tutulungan. Isang napakalaking ano yan, napakagandang paraan yan para makatulong kayo mabawasan ang korupsyon sa ating bansa.
Thank you. Salamat, guys.